Nandito ako sa seven two six Nathan Road dito sa Mongkok at uh, Mongkok at uh, magwi-withdraw ako ng one hundred M O P dito sa aking I C B C. Pasukin na natin tong A T M at uh, start tayong mag-withdraw dito. Kung uh, susubukan natin yung A T M natin dito sa Macau. Pansin niyo guys, may mga instruction dito, yung A T M dito sa Hong Kong. May mga cash deposit card, then cash deposit with without card. So may mga option dito, mga instruction. So ang gagawin ko lang ay mag-withdraw ako ng one hundred M O P dito sa aking A T M sa Macau. So medyo malaki yung A T M dito. Tingnan natin, uh, mag-ano tayo ngayon dito. So may mga option na dito. Uh, Hong Kong cash withdrawal, then uh, yan. one hundred. Yan, may maka-withdraw tayo ng one hundred dito. one hundred lang i-withdraw ko dito. Yan. Service not supported by card bank order. Transaction cancel. Do you need customer service? No. Ayaw tayo. Hindi tayo makaka-withdraw guys ng one hundred Hong Kong dollar dito sa Hong Kong kung ginagamit natin yung A T M natin. Thank you.